Magkasamang dumating sa Office of the Ombudsman sina DPWH Secretary Vince Dizon at ICI Chairperson at dating Supreme Court Justice Andres Reyes Jr. Ito'y upang formal na sampahan ng kasong graft at malversation ang 12 opisyal ng DPWH 2nd District Engineering Office sa La Union at 8 naman sa Davao Occidental dahil umano sa ghost at substandard flood control projects. Bukod dyan, inireklamo rin ng DPWH ang dalawa pang kontratista, kabilang na ang mga kinatawan ng Silver Wolves Construction Corporation na nakakuha ng halos 180 million pesos na kontrata sa La Union. Kasama rin ang mga kinatawan ng St. Timothy Construction Corporation na nakakuha naman ng 96.5 million pesos na kontrata sa Davao Occidental. Ang malala, sabi ni Secretary Dizon.
So the Davao Occidental project was bidded out in 2021. It was awarded in 2022, supposed to be completed in 2022, but obviously, according to testimony, it was never completed. And the construction that was started there was started only last August.
Sinabi naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na wala nang mangyayaring fact-finding investigation at magsasagawa na ng preliminary investigation dahil mismong DPWH na ang naghain ng kaso. Papasagutin na lamang ang mga akusado at pagsusumitahin ng counter affidavit. Batay naman sa nakuhang impormasyon ni Dizon mula kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na beneficial owner ng Silver Wolves Construction Corporation ang magkapatid na sina Benguet Lone District Representative Eric Yap at ACT-CIS Party List Representative Edvic Yap. Pero ang nakagugulat dito, sabi ni Remulla,
Eric and Edvic Yap, meron na kami nakuha transmittal ng pera from the AMLC papunta kay Edvic Yap. So nakita namin may pattern talaga na meron talaga silang kinalaman sa mga kontrata kasi yung transmittal ng pera galing sa Discaya. Yung nakita namin. 70 million yan.
Bukod sa magkapatid, itinuturing ding persons of interest si Bulacan 6th District Representative Salvador Pleyto kaugnay ng maanomalyang proyekto. Dahil dito, hihilingin ni Remulla sa Anti-Money Laundering Council or AMLC ang freeze order ng mga asset ng tatlo.
Kasama sila sa pagkilos ng kontrata. Sila ay nakikialam at nakikiisa sa pagkilos ng kontrata. Bakit magbibigay ang kontratista ng 70 million papunta sa isang tao kung hindi dahil sa kontrata?
Sinabi pa ni Ombudsman Remulla, marami ng personalidad na sangkot sa anomalya ang pending ngayon para patawan ng freeze order.